So yung mga tol, nandito tayo sa Motospot. Hey, siyempre. <laughs> Hindi na siya ganun kasimangot ngayon. Yung nakaraan, nakasimangot siya.
Nabawi na eh.
Nabawi na?
Nabawi na.
Nabawi na. <laughs> Andito tayo ngayon para magpagawa ng linear spring sa front shock natin. So kasama na doon yung repack lahat. Tapos magpapadagdag tayo ng Senlo na ano yun? X1 ba yun?
X1 na 60 watts.
X1, 60 watts na MDL. Yung low niya yung white, no? Low niya white at yung high niya dilaw. May nakita na akong tropa na nakaganito. Kaya, ayan. Ito yung papakabit natin.
Keep hustling.
So ito yung mga nilalaman ng Senlo natin. So ito yung itsura niya, X1 Plus. Pa-square siya mga tol. Iyan o. Hey! Tapos meron siyang box dito. Dito yung parang mga module niya, no? Yung ballast, ganun. Nandito. Hindi ko sure yung tawag eh. Basta yun na yun. <laughs> So kung bibili kayo nito at magdi-DIY kayo dito sa Motospot, ganito yung makukuha nyo. Pero pwede nyo na rin pakabit. Pakabit nyo na. X1. X1 Plus.
Let's go! Arte naman ang lalaki, no?
Ay, may branding pa talaga, no? Senlo.
Kung nga pala yung pampalinaw ng mata, yung pinapatak.
Yung Senlo, low. Ayan, low. Puto, ganda oh. Eh, tapos high. High. Ayun. Gagi, liwanag. Sarap. Hey, thank you.
Alright!
Para saan ba yung linear spring na yun?
Yung linear spring. Para yung ano, mas magandang response ng shock, especially sa lubak.
Mas magandang response ng shock.
Lalo kung mabigat. Pag mabigat masyado, kaya masyado malubak. Ang tatansyahin natin dyan, yung dami ng langis, kapartner natin doon sa linear spring mo para maganda pa rin yung play niya, tapos hindi tumutukod.
Oo.
Tsaka hindi na siya matagtag, no?
Hindi na siya masyado matagtag yun.
Hindi na siya matagtag.
Gaganda yung play niya.
So, yung linear spring is upgrade siya. Ang alam ko, yung JBT din naka-linear spring yun, diba?
Ah, nakalinya.
Yung JBT shocks, naka-linear spring na din. So, kung magli-linear spring kayo, ay kung mag-upgrade kayo ng shocks at nasa budget lang kayo, goods na goods na yung linear spring. Kasi yun na rin yung gamit sa JBT. Yun nga lang, syempre, yung JBT shock, adjustable yun. Ito sa atin, yung spring lang yung papalitan, tsaka re-repack. Nire-repack din siya, syempre, kasi papalitan siya ng linear spring. Dapat papalitan din ng langis. April Boy, anong langis ba nilalagay natin dito sa Motospot?
Yung ginagamit namin usually itong ano, Motul Fork Oil.
Motul Fork Oil. Ah, ito.
Ayan.
Ganito.
Oh.
20W heavy. So, makakasigurado tayo na magandang klase yung langis na ipapalit natin. Kasi, syempre, kilalang brand din si Motul. At yan ang ginagamit nila dito sa Motospot. Kaya, safe na safe ang repack na natin ngayon.
Tuning na rin natin siya.
Ito tono na rin.
Tono natin. Bigat yung rider, katulad niyan.
Mga, ayan, mga heavyweight.
<laughs> Kaya yung linear kasi talaga para sa mga medyo overweight yan.
<laughs>
Mabibigat yung motor, may crash guard, lagi may angkas.
Ayun, nag-aangkas din ako eh.
Yun.
So, bagay na bagay talaga siya sa akin.
Oo naman. Ngayon, kung ayaw naman, huwag mag-angkas.
<laughs> If ever na may sirang pyesa rin dyan, papalitan na rin.
Oo naman. Kompleto tayo ng pyesa dito.
Anong mga motor ang pwede dyan sa linear spring na yan?
Ang meron tayong available ngayon, ang alam ko, Aerox, NMAX, B1, B2, pero meron tayo.
Aerox NMAX B1 B2.
Sa ngayon, yun pa lang ang meron eh. Pero sooner or later, magkakaroon tayo.
So, ito yung linear spring na gawa ng AdPro. Ayan, para sa NMAX. Pwede to sa NMAX version 1 and version 2. Tapos ito yung pang Aerox version 1 and version 2 rin. Makikita dito nakalagay sa packaging ng linear spring, achieve optimal cornering behavior, comfortable riding experience, noticeable superior performance, and low abrasion. Ayan yung mga naka-indicate na positive benefits pagka nagpalit ka ng linear spring. Grabe ba? Linis na linis to ah.
Oo.
Parang bago. Etong mga to, wala naman tong sira. Okay pa naman. So okay pa yung shocks natin. Papalit lang talaga tayo na itong linear spring. Ito yung stock
Ayan, ito yung stock.
natin na spring sa linear. So, mas maikli siya.
Yung linear spring.
Yun. Mas mahaba. Ayan, mas mahaba. No? So, kaya siya mas mahaba kasi para mas matigas.
Ayan, para mas matigas. Oo. So, hindi ka lang sa langis magtatansya kasi yung iba kadalasan, langis lang yung ginagamit para hindi mag-bottom out. So, okay din naman, pero ang siguro nakikita kong downside,
Ganon madalas ginagawa pag nire-repack, di ba?
pag nire-repack, syempre dadagdagan yung oil para hindi mag-bottom out yung shocks, hindi umabot dun sa part na yun.
Ang nangyayari nga lang, minsan nagiging masyadong matigas. So yun.
Ayun yung nangyari sa akin.
Mabagal nga siya bumaba, hindi siya nagbo-bottom out. Pero kung minsan mapapansin mo, ang hirap bumalik ng shocks dun sa dati niyang forma. Unlike dito sa linear spring, dahil nga mas mahaba ng konti yung spring, pag dahan-dahan siyang bababa, and then ang good side doon, babalik din siya agad-agad. Pero dahan-dahan pa rin syempre, dahil mayroon tayong lubricant sa loob. Oh, ito yung nagpapabagal ng galaw ng shocks. Compared dun sa puro langis lang ang gagamitin.
Rick, pinabayaan niya daw. Iniwan daw niya ata para magata.
Okay. Tama na ulit.
Sino magluluto kanina? Sino magluluto? Papalang si Kaya kayo, magluluto daw kayo. Kuya Silvio. Maya maya, o sino lutuin mo? Gago, San Marino ko ito, na lang pala.
Lagyan natin ng fork oil. Swap natin para walang bula. Parang praktisado ako sa part na to ah.
<laughs> Parang sanay na sanay ka dyan ah. <laughs> So ayan, sinusukat na yung para sa weight ko.
Para sa ayan, lalak na natin kasi ito yung pansikip pang balik natin ng paa. Ikutin mo lang siya. Test natin ng konti. Wala natin. Ikot lang, dahan-dahan. Nasaan ba? Dadaloy din ang ginawa.
Parang Maynilad lang ah.
Oo. Unlock.
Hindi ginawa talaga, mawawala na yung tagtag eh.
Oo naman. Balik natin ulit. Yun, oh. Buksan natin. Parang siyang bago ulit.
Parang bago. Eh.
Nag-sound effect pa.
Paano? <laughs> Eh, pwede na. All goods na, parang bago na ulit.
Sound effect.
<laughs> So yun, habang kinakabit ni April Boy yung parang bago nating shock sa linear spring at minamasahe ni Doc. Mamaya susubukan natin yung play pagkatapos.
Kakabit pa ng shock eh.
Ha?
Kakabit pa ng shock to.
Magkakabit pa siya ng shock doon.
Kailangan ma-relax to.
Baka April Boy yan. April Boy yan eh.
Basa ako. Agis mo mamaya yung sombrero mo ah.
<laughs> Tapos nang ikabit yung linear spring natin. Kung gusto nyo ng ganong klaseng upgrade, punta lang kayo sa Facebook page ng Motospot. Tetestingin pa natin siya sa daan. Doon tayo magbibigay ng feedback. Siyempre, dapat masubukan natin sa daan. Tsaka pati yung ilaw, no? So yung ano doc, yung Senlo, ano yun, no? 6 months warranty. May 6 months warranty yung Senlo. So all good yun. So kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng upgrade, Facebook page lang Motospot.
Eh, nakalibag na mukha ko.
Bye!
Pwede factory ng palm oil eh.
Bye! Bye!
Salamat, pre, ah.
Thank you, Doc. Pinahiram pa ako galing sa CR. Ay, group hug, group hug. <laughs> It's time to test our new lights and suspension. Ay, ang ganda na ng play ng harap ko. Unang napansin ko sa kanya, same play na siya ng rear shocks ko. May feel ako na parang tumaas yung harap ko dahil ano eh, nag-linear spring na nga tayo. Ay, ito, lubak. Ayan. Ah, mas komportable na siya. Hindi ko na nga masyadong ramdam dati kapag malubak, no? To. Oh, hindi ko na ganun karamdam. So, maganda yung play ng linear spring, mas magiging komportable yung kamay niya sa long ride, no? Siyempre may vibration na sa makina, tapos pag dumaan ka pa sa mga daanan, siyempre dito sa Pilipinas, eh, mas nakakangalay sa kamay, no? Yung tagtag. Kasi sobrang tagtag nitong motor ko dati. Pero ngayon, sobrang komportable na niyang gamitin. Pagdating naman dito sa ilaw natin, subukan natin dumaan sa madilim. So, subukan natin na yung ating bagong Senlo. Bang! Tangina! <laughs> Yagi, sobrang liwanag. Pag sinamahan ko nung luma kong MDL, ayan na siya. Wow! Ang ganda! So, ayan yung ating Senlo na MDL. Gagi, ganda. O, malalaman natin pag nag high beam tayo kung paano yung performance. High beam. Putang ina. <laughs> Shit!
Wala ako ibang masabi sa Senlo. Sobrang tuwan-tuwa ako sa Senlo. Sobrang tuwan-tuwa ako sa Senlo na to. Diyos ko. Yung, uy, ang ganda niya sa humps. Hindi pa ako tapos magsalita. Wait lang. Ay, ang ganda ng, ang lambot. Ano siya, yung, ano niya, yung bagsak niya, mabagal, no? Pero yung angat niya, ayun, ang smooth lang. Bottom line ng upgrades na ginawa natin ngayon. So, feedback ko sa linear spring, wala akong masabi, sobrang komportable niya. Humaba yung play niya. Tapos sobrang komportable na niya sa lubak. Sobrang smooth. Nakaka-less ng vibration, syempre, dahil hindi na natin ganun karamdam yung daan. Yan yung mga nagustuhan ko sa kanya. Hindi ko na kailangan mag JBT. Yan lang yung masasabi ko. Hindi ko na kailangan mag JBT front shock. Tapos sa ating Senlo na ilaw, patay muna natin to. Low beam, Diyos ko, kung nakikita nyo yung nakikita ko ngayon, napakaganda ng ilaw ko. Tapos high beam, high beam, ayan ang high beam. Sabayan natin ang low beam, high beam. Oh, ayan ang high beam. So masyado na mataas yan para lang sa malalayo. Then ayan. So ayun lang, maraming maraming salamat syempre sa Motospot sa upgrades natin sa mga motor natin. Grabe, sobrang dami ko nang na-upgrade mula sa kanila at sobrang dami ng pinagdaanan ng motor ko sa kanila, maintenance and everything. So kung bago lang kayo dito sa channel ko, Motospot yung ating trusted number 1 shop sa pag-aalaga ng NMAX version 2 natin. And kung gusto nyo ng mga ganitong upgrade, syempre wag na wag nyo kakalimutan i-like muna yung Facebook page nila. Then doon kayo mag-inquire sa mga presyo para sa motor nyo and kung ano-ano pang pyesa ang hanap nyo. So kung bago lang kayo dito sa ating channel, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe dyan sa red button sa baba, KM Motovlog. So ride safe everyone and stay safe. Babush!